Ayan, happy 23rd birthday sa'yo, Khulet. Tumanda ka na naman ng isang taon. Ayan, tandaan mo, mahal na mahal kita. Bawas-bawasan mo yung pagiging matampuhin minsan. Ayan, sana lagi mong tatandaan na para magkalapit lang tayo. Salamat sa lahat, sa pagpupuyat mo, sa pag-aantay sa akin, kada pag-uwi ko galing trabaho. Salamat sa lahat, lahat yun na-appreciate ko. Sana pag-uwi ko makabawi naman ako sa'yo. Ayan, lagi mo lang tatandaan na tiwala lang, makakaraos din tayo. Ayan, tandaan mo, mahal na mahal kita. Ngayon, araw mo, birthday mo ngayon, enjoy ah. Enjoy ka lang, ilang months na lang din naman, makakauwi na rin naman ako. Tandaan mo, always trust God and remember me. I love you so much. Happy birthday!
Sa'yo. Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako, nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako.
Hello, yan. Sana nagustuhan mo maikli kong video na ginawa para sa'yo. Kahit pa paano, pinagpuyatan ko naman ng konti kasi galing ko lang din ng trabaho, ginabi na ako ngayon. Yan. Sana nagustuhan mo kahit sa simpleng bagay na ito, napasaya kita at napangiti. Alam ko, medyo mahirap para sa'yo yun na malayo tayo sa isa't isa. Pero ganun pa man, through the power of technology, yan, nakakaraos naman. Maraming maraming salamat sa'yo. Tandaan mo, mahal na mahal kita. I love you so much. Happy birthday!
Sa isang sulyap Ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako.